Hello mga kabatang helmet, good morning! Sunday today at nandito tayo ngayon sa Jollibee. O, diba? Hindi ako masyadong makapag-ingay kasi nasa public place tayo. Pero ayan, nandito tayo sa Jollibee. Hinihintay ko kasi na mag-open yung Puregold. Sarado pa at may bibilin kasi tayo. Pero, pero ito yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo for July five. At yung July five ay Saturday yon kahapon mga kabatang helmet. Pero marami pa rin siyang ganap, maraming mga events, maraming mga inattend na. Pero nagtataka lang talaga ako dahil kinumpara siya talaga sa naglinis. Oo, sige sabihin natin nilinis, naglinis. Pero teka lang, ano ba yung dapat nilinis talaga? Di ba dapat talaga nilinis yung corruption, hindi naglinis lang ng panlabas? Kasi pag nilinis mo lang yung panlabas, eh wala din yun, no? May mga bahid pa rin yun. Pero ayun nga mga kabatang helmet, ito yung mga naging ganap kahapon ni Mayor V P Leni Robredo. And naloka lang talaga ako, aminin ko, ang dami talagang basura dito ngayon sa Maynila. At talagang tambak talaga yung basura. Pero Diyos ko dahil naman, no? Matagal na may basura. Pero yung mga tao, naging basura na rin. At yung pag-uugali, naging basura na rin. Kaya talagang nakakaloka lang talaga yung nagkumpara niya. Pero eto nga mga batang helmet, panoorin niyo muna yung mga naging ganap ni V P Leni kahapon.